Inihayag ng Panginoong Demonyo na hindi na kailangan pang turuan ang mga taong alam na ang kanilang lugar, at inanyayahan niya ito na gawin ang nais niya. Iniisip ng lahat na isa itong malaking papuri mula sa isang taong kilalang napakahigpit sa paghusga ng sining ng pakikipaglaban. Maliban sa unang binatang ginoo na nasa pagninilay pa rin, ang pangalawang binatang ginoo ang maaaring pinakamagaling sa kasalukuyan. Nagpasalamat ang pangalawang Panginoon sa papuri ng Panginoong Demonyo. Pagkatapos nito, tinawag niya ang ikaapat na palapag at sinabing iba na ito kumpara noong mga nakaraang araw at tila ba puspusan itong nagsanay. Gayunpaman, sinabi niya na nahuli ito, at kung nais nitong higaitan ang iba, kailangan nitong ilaan ang sarili sa mas masigasig na pagsasanay. Yumuko ang ikaapat na Panginoon sa kanya at nangakong itatandaan ang kanyang mga tagubilin. Iniisip niya na palagi siyang hinihimok ng Panginoong Demonyo na ialay ang sarili sa layunin. Ngunit naniniwala siya na ang dapat niyang pagtuunan ng pansin ngayon ay hindi ang sining ng pakikipaglaban, kundi ang pagpapalawak ng kanyang grupo ng mga taga-suporta. Kailangan lamang niyang ipagpatuloy ang ginagawa niya. Pagkatapos nito, tinawag ng Panginoong Demonyo ang ikalimang Panginoon at ang ikalimang binibining katuwang ng banal na sekta ng langit at demonyo. Lumapit si Jusio upang magbigay galang sa Panginoong Demonyo. Pinuri siya ng Panginoong Demonyo at sinabi na may hangganan ang naitutulong ng kanyang kasalukuyang kakayahang pandigma sa kanyang talento. Kaya't inatasan siyang sumama sa matandang Panginoon ng korte matapos ang pagpupulong. Nainggit ang pangalawa at ikaapat na Panginoon nang makita nilang pinupuri si Jusio. Inutusan siya ng Panginoong Demonyo na pumili ng isa sa sampung dakilang demonyong sining, at nangakong hindi niya kailanman kakalimutan ang kabutihang loob na ito. Napaisip ang ikaapat na pinuno kung dapat niyang baguhin ang kanyang plano para kay Jusio dahil sa papuring natanggap nito. Ibinunyag na ang ika-anim ay nakatakdang dumalo sa Moral Festival kasama ang Patriarka. Tinawag ng Panginoong Demonyo ang ikapitong binibini at sinabing tila pinabayaan nito ang kanyang kalusugan. Siya si Kiyon, ang ikapitong binibining katuwang ng banal na sekta ng langit at demonyo. Sinabi ng Panginoong Demonyo na ang sekta ay hindi lugar para sa mga batang spoiled, at kung naging mas malakas lang siya, hindi sana siya nasa ganoong kalagayan. Pinayuhan niya itong magsumikap pa at tinanong kung natatakot ba ito sa kamatayan. Ngunit halatang hindi ito nasa mabuting kalagayan at tila naiiyak na. Sumigaw ang Panginoong Demonyo na hindi niya kailanman itinuro sa kanila ang magpahinga, at kung talagang nais nila ang kapangyarihan, huwag silang magpapigil sa sarili nilang hangganan. Sinabi niyang huli na ang ikatlong binatang ginoo at iniutos sa unang tagapagbantay na dalhin ito.
Biglang bumukas ang pinto at dumating ang ikatlong binatang ginoo. Nabigla ang mga pinuno at tinawag ang kanyang pangalan. Iniisip ni Soyoon na narinig niyang gumaling na ito, ngunit nawala na ito ng lakas sa pakikipaglaban. Nabigla ang ikaapat nang makita itong nakalabas na mula sa Solitary Bamboo Grove. Bumisita ang ikatlong binatang ginoo sa Panginoong Demonyo, at tila natuwa ito sa kanyang anyo. Nakaramdam siya ng napakatinding enerhiyang demonyo mula rito, at nagtataka kung gaano karaming pagsasanay ang kanyang pinagdaanan para umapaw ang ganitong uri ng enerhiya sa kanyang katawan nang hindi niya namamalayan. Pinuri siya ng Panginoong Demonyo at sinabing, napakahusay, na ikinagulat ng lahat, ito ang pinakamataas na papuring narinig nila mula sa Panginoon. Tinanong niya ito ukol sa Solitary Bamboo Grove, kung ito ba'y isang lugar kung saan maaari kang makahinga ng sariwang hangin. Tumugon ito na nakakagulat ngang nakakapresko roon. Iniisip niya na para bang nakaranas na siya ng buong buhay na puno ng mga kakaibang bagay sa lugar na iyon. Tumayo ang Panginoong Demonyo at iniutos sa kanya na sumunod, dahilan para magulat si Hagan at magtaka kung bakit siya pinasasama. Naisip niya kung naging bastos ba ang sagot niya. Inutusan ng Panginoong Demonyo ang unang tagapangalaga na tapusin ang natitirang usapan, at dito nagtapos ang pulong ng Maharlikang Konseho. Habang paalis, iniisip ni Hagan kung dadalhin ba siya sa mas nakakatakot pang lugar, lalo na't nalampasan na niya ang lagim ng Solitary Bamboo Grove. Makalipas ang ilang sandali, pinag-uusapan ng mga gwardya ang muling pagkalkula ng budget. Sabi ni Yun, magiging mas abala ang lahat mula ngayon. Tinanong siya ng isa sa mga matatanda kung bakit hindi dumalo ang pangkalahatang taktiko sa pulong. Sagot niya, palaging abala ang huli, ngunit hindi raw ito dahil sa Mara Festival. May narinig daw siyang balita na nagsimula ng kakaibang negosyo ang mga Northern Orthodox Sect kamakailan, at malamang ay dahil doon siya abala. Sabi ng isa, kahit saan pa sila galing, wala pa raw siyang nakilala na tunay na mula sa Orthodox Sect, malamang ay may ginagawa na naman ang mga ito na walang saysay. Samantala, lumapit ang isang lalaki at nagtanong tungkol sa ikatlong Panginoon. Sabi niya, unang beses niyang makita na ganoon kataas ang puri na ibinigay ng Panginoong Demonyo. May balita raw noon na nasira ang chi ng ikatlong Panginoon, pero mukha namang hindi totoo iyon. Sa kabilang dako, nagseselos ang ikaapat na Panginoon. Iniisip niya na hindi lang basta nakabalik ng buhay ang lalaki, kundi nakuha rin ang pansin ng lahat. Naisip pa niyang sana ay pinatay na niya ito noong panahong pinahihirapan ito ng chi blockage. Dinala naman ng Panginoong Demonyo si Hagan sa isang payapang hardin, isang lugar na tila hindi bagay sa imahe ng demonic cult. Pagkaupo, naalala ni Hagan ang walong buwang pakikibaka sa loob ng impyernong Solitary Bamboo Grove at ang pagsunod niya sa lahat ng utos. Kaya't pakiramdam niya wala naman siyang ginawang mali. Inalok siya ng Panginoong Demonyo ng alak at sinabi na hindi pa niya natutunan ang Black Dragon Mountain Moving Technique.
Nagtaka si Hagen kung ano iyon, pero hindi niya magawang magtanong sa ilalim ng tensyonadong atmosfera.
What that is. He can't even ask what that is in this kind of atmosphere.
Ni hindi nga niya mainom ang alak dahil sa kaba.
Can't even drink because it's so uncomfortable.
Sinabi ng Panginoong Demonyo na hinaluan daw niya ng isang bagay ang tunay na sining ng demonyo, at nagulat si Hagen sa kanyang nakita sa pamamagitan ng martial arts.
The Demon Lord says he had mixed something in his true demonic art, and Hagen is shocked by what he saw through.
Ayon sa Panginoon, tila isang martial art ito mula sa Buddhist sect.
The Demon Lord says it seems to be a martial art from the Buddhist sects, and Hagen is shocked that he could tell that just by looking at him.
Nabigla si Hagen na nakilala agad iyon sa simpleng pagmamasid lang, hindi lang siya malakas, kundi kaya ring basahin ang martial arts ng isang tao sa isang tingin.
He knows that he's strong, but he is actually able to see through one's martial arts just by looking at and he wonders if he has modified the true demonic art without asking.
Iniisip ni Hagen kung binago nga ba niya ang tunay na demonic art ng walang pahintulot, at natakot siya sa posibilidad na ipadala sa mas malupit na lugar kaysa Solitary Bamboo Grove.
He gets scared.
Ngunit pinuri siya ng Panginoong Demonyo at sinabing humanga siya sa kanyang ginawa.
But the Demon Lord praises him and says he is impressed by him.
Hindi raw madaling lumikha ng isang teknikong mas mataas ang antas kaysa sa sampung dakilang sining ng demonyo.
He says it's not easy to create a martial arts technique that's higher in level.
Bagamat biglang papuri ito, kinikilig at nahihiya si Hagen. Sinabi niyang sinubukan niya ang maraming paraan, at iyon ang napatunayang pinakamabisang paraan para lumakas, at maganda naman ang resulta. Sabi ng Panginoong Demonyo, hindi niya masyadong naisip ang pangmatagalang epekto. Bagamat maaaring kulang sa lakas at impact ang teknikong iyon, ito raw ang pinakamainam na pundasyon para sa sining ng kanilang sekta. Tinanong niya si Hagen kung hindi niya ba mas pinag-isipan pa, at kung ganoon, baka hindi na kinailangang baguhin pa gamit ang ibang martial arts. Tumugon si Hagen na, ang ikatlong Panginoon ay nagtanim ng mga bulaklak sa isang lugar kung saan dapat ay may punong tumutubo, at iniisip niya kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng Panginoon, lalo't sinabi nito kanina na mahusay siya. Makalipas ang kaunting sandali, sinabi ng Panginoong Demonyo na ayos naman ang kanyang martial arts dahil maganda ang naging resulta niya, at inutusan siyang umalis. Nagtataka si Hedge, una ay inalayan siya ng inumin, tapos ngayon ay pinapaalis na siya. Hindi niya maintindihan kung bakit pa siya ipinatawag kung sisisihin lang din pala siya tungkol sa martial arts niya. Kung ganoon, sana'y nagpadala na lang ng liham. Gayunpaman, tumayo siya at nagpaalam na. Sinabi ng Panginoong Demonyo na dalhin niya ang isang bote ng alak, isang gantimpala para sa kanyang magandang trabaho. Hindi niya inasahan na ang ikatlong Panginoon ay gagamit ng mga Buddhist na sining upang lumikha ng bagong estilo ng pakikipaglaban. Nagtataka siya kung muli pa siyang gugulatin nito sa susunod, at kung mangyayari iyon, magiging kapana-panabik ang darating na taglamig. Habang nasa loob ng karwahe pauwi, naiisip niyang parang hindi siya makahinga kapag kasama ang Panginoong Demonyo. Habang inaalala ito, natatawa na lang siya. Panginoong Demonyo nga, pero kalahating bote ng alak lang ang ibinigay sa kanya imbes na bago. Biglang kinuha ni Gon ang bote at sinabi na ito ay ang Six Heavenly Spirit Brew.
Ipinaliwanag niya na ito ay isang inuming tanging pinakadakilang mandirigma lamang sa Cold Region ang maaaring makainom. Tinanong niya kung personal ba itong ibinigay sa kanya ng Panginoong Demonyo. Nagulat si Hedge at tinanong kung ano bang espesyal sa inuming iyon. Ibinunyag ni Gon na ang Six Heavenly Spirit Brew ay ang pinakabanal na alak ng sekta, isang inuming tinatangkilik ng mga nakaraang at kasalukuyang Panginoong Demonyo. Isa itong espesyal na inumin na ipinagkakalob lamang sa mga taong nakagawa ng dakilang tagumpay. Ang simpleng makainom nito ay isa ng malaking karangalan. Bukod pa rito, mismong ang Panginoong Demonyo ang gumawa nito, isang alak na hindi kayang bilhin ng kahit gaano kalaking halaga. Nabigla si Hedge nang makita na si Gon ay tila tunay na tagahanga ng Panginoong Demonyo. Inalok siya ni Gon na sabay silang uminom pagbalik nila, pero sinabi ni Gon na tapos na ang kanyang tungkulin kapag naihatid na siya sa kanyang tahanan. Kailangan niyang bumalik sa hukuman ng mga matatanda, at sinabing karangalan niyang makasama siya. Tinanong niya kung ayos lang bang hindi niya inumin ito, at humiling si Hedge ng kaunting oras para mag-isip. Makalipas ang ilang sandali, nakabalik na rin siya sa kanyang tahanan. Masarap sa pakiramdam na muling makita ito matapos ang mahabang panahon. Bigla siyang nagulat nang makita ang Chikal sa kanyang tabi at nagtanong kung kailan pa ito dumating.
Wonders when
Naiisip niyang siya na ang mag-aalaga rito mula ngayon.
care of
Matagal na rin mula nang huli niyang makita sina Ang, pero pagpasok pa lang niya sa bahay ay naramdaman na niya ang isang masamang aura na kumalat sa paligid.
a while. He felt an ominous
Naiisip niyang may nauna na sa kanyang pumasok doon, at base sa amoy, hindi pa ito ganoon katagal umalis.
someone must, and judging by the
Nakita rin niya ang mga bakas ng pag-alis nito at nagtataka kung sino ang naglakas loob na magtago sa kanyang tirahan.
and he wondered time
Sa mga sandaling iyon, bumukas ang pinto at natuwa siya nang makita si Ko doon.
to see him.
Yumuko ito sa harap niya at sinabing ang mga banal na aral ay hindi mapag-aalinlanganan, at ang lahat ng demonyo ay lumuluhod sa kanyang harapan.
Unquestioned, prostrate before him, greeted the
Bati nito sa kanya, ikatlong batang Panginoon. Pinatayo niya ito at sinabing hindi na kailangang gawin iyon.
need to do
Nabalitaan daw nito ang nangyari sa kanya sa Solitary Bamboo Grove.
in the salt
Naiisip ni Hagan na hindi niya ito masyadong nabigyan ng pansin, pero siguro'y matagal na itong naghihintay sa kanyang pagbabalik.
asks her why she
Tinanong niya kung bakit tila pumayat ito, ngunit ang sagot nito ay masaya lang siya na ligtas siya.
is okay.
Pinuri niya ang katapatan at kabutihan nito, baho dahil napakalinis ng tirahan kahit wala siya ng walong buwan.
Since the residence gone for eight
Sinabi ng babae sa kanya na dumadaan siya araw-araw para linisin ito, upang sa kanyang pagbabalik, ay maging komportable siya anumang araw na piliin niyang umuwi.
feels all been relieved. Sensed when he came back,
Iniisip ni Hagan na kung ganoon ay malamang na pinagmamasdan lang nila siya ng tahimik.
glaring at him at the meeting, caused his high blockage.
Sabi ng babae na hindi pa niya napapakuluan ang tubig dahil kaka-rating lang ng balita tungkol sa kanyang pagbabalik.
Young Master Huang Yumu.
Tinanong niya ito kung gusto ba niyang kumain muna, pero sinabi ni Hagan na gusto muna niyang maligo.
Suddenly, he gets angry at him and says he is dead once he him. He is going to be busy once again, and he needs first to get an understanding of how the Heavenly Demon Divine Cult functions.
Gusto niyang alisin ang dumi mula sa Solitary Bamboo Grove. Matapos ang ilang sandali, naligo siya at naramdaman niyang nawala ang tensyon sa kanyang katawan.
There's nothing he knows about other than the fact that the leader is the Demon Lord.
Naalala niya ang presensyang naramdaman niya nang siya'y bumalik, iniisip kung ito ba ang taong tumitig sa kanya ng masama noong salo-salo, at ang mismong taong naging dahilan ng pagkabara ng kanyang chi, ang ikaapat na batang Panginoon, si Hong Human.
With so little information, he doesn't have any control. He can't predict what the Demon Lord will do, so he's out of the question.
Bigla siyang napuno ng galit sa kanya.
He needs to find out who the people who will be of help to him are.
Sabi niya, patay siya sa akin sa oras na mahuli ko siya.
He will have to win them to his side and gain enough influence to be able to go in and out of the cult as he wishes.
Marami na naman siyang magiging abala, kaya kailangan niya munang maunawaan kung paano gumagana ang tinatawag na Heavenly Demon Divine Cult. Sa ngayon, ang alam lang niya ay ang pinuno nito ay ang Demon Lord.
With that, he will be able to leave someday and gain freedom.
Dahil sa kakulangan ng impormasyon, wala siyang kontrol.
And now, at least the silver lining is that he is the new Demon Lord's third disciple.
Hindi niya kayang hulaan kung ano ang gagawin ng Demon Lord, kaya hindi pa ito dapat isali sa plano.
No one might know what he is planning, but at least on the outside, he is of high status.
Kailangan muna niyang tukuyin kung sino ang mga taong maaaring makatulong sa kanya, o kung hindi, ay kakailanganin niyang akitin sila sa kanyang panig at makakuha ng sapat na impluwensya upang makalabas-masok sa sekta ayon sa kagustuhan niya.
He plans to climb up the social
Sa pamamagitan nito, makakaalis siya ng kusa balang araw at makakamit ang kalayaan. Sa ngayon, ang tanging konsolasyon niya ay siya ang ikatlong disipulo ng kagalang-galang na Demon Lord. Maaaring walang nakakaalam kung ano talaga ang binabalak niya, pero sa panlabas, isa siyang mataas na tao. Plano niyang umangat pa sa lipunan sa buhay na ito, at magsaya habang ginagawa ito. Samantala, isang bantay ang lumapit sa ikaapat na batang Panginoon at hiniling na tumigil na siya sa paninigarilyo para sa kalusugan niya. Sagot nito, oo, medyo marami akong naninigarilyo nitong mga nakaraan, pero titigil din ako pagdating ng tamang panahon.
and accordingly.
Tinanong siya ng bantay kung bakit pinabalik niya ang mga tao mula sa tirahan ng ikatlong batang Panginoon.
The guard is shocked
Sa tingin ng bantay, may mabuting pangunawa ang ikaapat na batang Panginoon, pero hindi niya maunawaan ang naging aksyon nito ngayon.
at the meeting.
Sa halip na tapusin ang sinimulan niyang trabaho, patuloy lang itong naninigarilyo.
Time, high blockage
Sagot nito, hindi ko kasi alam kung paano tutugon ang ikatlong Panginoon, kaya pinabalik ko sila.
two and
Tinanong ng bantay kung naisip na ba niya kung paano ito tutugon at kung may plano na siya batay roon.
Bamboo Grove. Seems to have recovered his martial arts.
Sumagot siya, akala ko alam ko, pero nagkamali ako.
The reason
Nagulat ang bantay sa pag-amin na iyon.
that he regained his martial arts.
Sinabi niya na nakita niya ang ikatlong Panginoon sa pulong kanina, unang beses niyang nakita ito mula noong insidente ng pagkabara ng chi, at tila ibang-iba na ito.
He says he is not doing this just because he recovered his martial arts and is a bit stronger, but he needs to reorganize his thoughts and himself.
Mas gumaling ito, at kahit hindi niya alam kung ano ang nangyari sa loob ng Solitary Bamboo Grove, parang nabawi nito ang kakayahan sa martial arts.
The guardian thinks he is not speaking the truth right now, and is confused by the change in the third young master.
Pero ang dahilan kung bakit parang may kakaiba ay hindi lang dahil sa pagbawi nito ng lakas,